Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, usapang sili na naman tayo. Sa pagtatanim natin ng sili, ay uh, paminsan-minsan nakakatagpo tayo ng ganito na nagkakaroon siya ng uh, secondary stem galing sa ilalim. Ngayon, kung itong uh, secondary stem na to o itong sili na ito ay nakatanim sa lupa o kaya sa malaking container kagaya ng timba, ay pwede nating pabayaan itong uh, secondary stem na ito. Pero pag nakatanim ang sili sa maliit na container kagaya halimbawa nitong polybag na to, na more than one gallon lang ang uh, capacity niya, ay kailangan natin tanggalin itong uh, secondary stem na to. Bakit? Dahil ito ay makakaagaw ng sustansya dito sa main stem. Take note na nanggagaling din siya sa ilalim. Yan. So mula sa ilalim ay naglabas siya ng isa pang uh, stem at ito tumutubo siya at uh, nakakaagaw ng sustansya mula dito sa ating main stem. Pag pinabayaan ko na mabuhay itong uh, secondary stem na to, ay mahihirapan na magpabunga itong uh, main stem. Gaya nito, nagbubulaklak siya pero nahihirapan tumuloy yung kanyang uh, bulaklak. Dahil nga, umaagaw ng sustansya itong stem na to. So dito, ang remedyo natin ay tanggalin itong main, itong uh, secondary stem. Kailangan lang natin niyang putulin. Yan. Lahat pa ng maaaring tumubo dito, tanggalin lang natin. Sa ganitong paraan, lahat ng sustansya na nanggagaling sa lupa ay papakinabangan nitong nag-iisa nating main stem. Tanggalin din natin yan. Yan. So dito bali nag-umpisa yung kanyang Y formation. Mag-uumpisa na rin na maging woody itong main stem. May edad na itong siling ito pero kulay green pa rin yung kanyang main stem dahil nga nakakaagaw itong uh, isang ito. So dahil nag-iisa na siya ngayon, mas mabilis na itong tataba, magba-brown, gugulang, at uh, makakasuporta ng uh, bulaklak at later on mga bunga.
Iba naman ang siste sa ganito. So ito, uh, nag-develop siya ng Y dahil nga karoon ng topping nung siya ay maliit pa. So walang growth dito sa ibaba, at dahil nag-topping ako noon nung siya ay bata pa, ayan, nagkaroon na dito ng ano, ng uh, development ng panibagong uh, sanga or stem. At yun ngayon ang nakakatulong sa kanya para magkaroon ng magandang canopy at uh, maraming bunga. So mapapansin mo dito, kulay brown na yung main stem, tapos itong uh, branch niya dito, nag-brown na rin siya. Yan. Magkasing laki sila. So ganito dapat yung uh, ating uh, formation ng uh, stem pag tayo ay nagtopping. Doon sa isang sili na yon, hindi ako nagtopping dito, pero may tumubo sa kanya uh, galing sa ilalim. At uh, natatagalan na gumulang yung kanyang main stem dahil nga uh, may kaagaw na nutrisyon. So ngayon, tinanggal ko siya. Uh, makakaasa ko nito na mas tataba na itong uh, main stem natin. So kung sakali magkaroon kayo ng uh, ganitong problema at napansin ninyo na mabagal gumulang or uh, tumaba yung main stem ng inyong sili, tanggalin lang ninyo yung uh, kaagaw niya ng uh, sustansya. Alright? Maraming salamat sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!